Hindi na. Kaya.
Lola, Lola.
Sulat. Go.
Ganto no.
Yun! Oh, saan mo inumpisahan?
Dito.
Ulit mo nga. Paano? Paano? Sundan mo nga ulit kung saan ka nag-start. Baba. Tapos, pwede mo ganyan. Pag ganon. Ayun. R. O, letter K. Lalagyan ko siya ng tuldok dito para ididiretso mo dyan. Straight mo dyan. Tapos dito may tuldok din sa gitna kasi igaganon mo siya. Tapos pa dito, bababa. Parang ito yung gagawin. Go, baba. Ito, tignan mo. Diba, ayan tuldok.
No.
Tignan mo nga. Diba, ayan tuldok. Bababa ka dyan. Tapos pupunta ka naman dito sa gitna para itaas mo dito. Tapos ito, punta ka ulit dito. Tapos bababa ka doon sa tuldok. Go.
Dito.
Baba, straight. Hanggang tuldok lang, straight lang. Tapos, punta ka sa gitna. Pataas. Pataas sa tuldok. Ayan. Then, baba naman. Yan. Very good. Next.
Ah, ayun na ako.
Ha?
Ayun na.
Ayan. Ulo, magpas. Anong marunong dyan? Kailangan pa rin na may tuldok kasi lumalagpas ka sa guhit.
Ginagawa mo.
Go. Ito naman, lalagyan mo. Tignan mo. Iba, ayan, lalagay ka dyan. Tapos, lalagay akong tuldok. Tatlo. Ang gagawin mo dyan is straight. Tapos, guhit ng konti. Guhit ng hanggang dyan.
May mahulog na ako.
Guhit ng hanggang dyan. Go. Letter E yan. Aaron. Go na, bilis. Go, dito ka dyan.
Wait.
Go.
Dito dyan.
Huwag mo takpan yun.
Ganto. Ganto. Ganto.
Nakuha mo? Ay, ang galing.
Oh my God!
Very good. Wow.
Eh.
Oh, next, R naman. Tutuldukan ni Mami dito para alam mo. Diretso yan na pababa, R na ha. Tapos pupunta ka pa ganon.
Sige po. Ah.
R naman yan na maliit. Small letter. Oh, next.
Minsan may yung simula.
R. Start ka sa taas ng tuldok. Oo, oo, oo. Hindi dyan. Ba't nandiyan ka? Hindi yan. Tuldok niya yan dyan. Yung pinagawa ko sa'yo. Nabura tuloy. Oh, ito. Ayun ang tinuldukan ko. Diretso. Ito yung gagayahin mo. Diretso ka pababa. Tapos punta ka dito. Pag nasa baba ka na.
Oh, mali, mali. Diba, straight ka. Diba, ayan nga oh, straight pababa. Tapos pupunta ka papunta dito. Gaganon mo. Yan, okay na yan. Letter E naman, kaya mo na to?
Hindi na pa.
Ngek. Ano?
Hindi pa.
Hindi mo kaya. Oh, ganito lang yan.
Tuldok ko. Tuldok.
Tuldukan ko dito.
Yan na tuldok dun.
Dito. Oh, teka, tuldukan ko muna dito. Tuldok dito, paikot.
Alam na.
Punta ka dito, paikot. Papunta dito. And then, punta dito. Tinuldukan ko na. Para iikot mo na lang. Kadiri naman yan. Bilis mo na! Marami ka pa susulat mo.
Oh no!
Paikot, iti. Ito ang gagayahin mo. Ito, ito, ito. E. Letter E. Ba't inano mo dyan pababa? Paikot yan. Dito, oh. Tinuldukan ko dyan para umikot ka papunta doon hanggang dito. Sa tuldok. Oh.
Alam ko na po.
Okay. Punta. Paikot.
Paikot.
Oo, sobra na. Naging O na yan. Mali.
Naging O, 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 O.
Mali na. Kaya nga tinuldukan ko dyan tapos dito.
Ba.
Oh.
O.
Susundan mo lang. Check mo muna, huwag kang gumalaw.
Hindi pa.
Kamay ko, sumasakit na lang mo. Punta ka dyan, tapos ikot pa ganyan, papunta hanggang tuldok. Oh, ayan, letter E.
Ay.
Ganun lang.
It's the motherfucking
Ha, gawin mo nga yung E ulit. Kaya mo?
Ikot.
Ganun lang, paikot. Oh, next, letter N. Ito yung N. Oh. Tutuldukan ko dito sa taas para diretso ka na naman ulit pababa dyan. Tapos, pupunta ka dito, pupunta ka dyan. Punta ka dito.
Lagi.
Letter N na maliit. Ganito lang. Tignan mo, tignan mo ko. Nandiyan ka sa tuldok, tapos bababa kang ganyan, tapos iikot mong ganyan. Ha? O, burahin ko, gawin mo. Go. Tingnan natin.
Dito.
Bababa sa tuldok, tapos ganyan, oh. Oh, ba't nandiyan ka? Okay na yan. Tabingi, oh. Straight, sabi ko, straight. Ito, gagayahin mo, diba, straight bababa, tapos iikot ka pa ganyan, hanggang baba.
Bo. Parang baba.
Ito yun, oh. Straight, pababa dyan, tapos iikot ka pa ganyan. Dali lang, eh. Baka mabuti.
Wait.
Sige na, para matapos na.
Ganito.
Baba, diretso. Tapos paikot, paikot papunta doon sa tuldok. Pa ganun.
Paikot.
Pababa.
Okay.
Yan.
Tapos N. Next, Y. Y na. Y na nak, huwag ka maganyan. Oh, Y. Tuldok dyan. Tuldok dyan. Straight. Walang tuldok. Yan, very good. Tuldok. Straight. Walang tuldok. Next. Very good. Sige, tuloy-tuloy lang. Huwag mong takpan ang ulo mo. Sige, sulat. Next. Ba't sobra naman yata yung dibuho mo? Mali ata.